Welcome back again sa ating channel mga kabiker at purihin ang Panginoon dahil ito na naman tayo para magbahagi ng tutorial. At ang tutorial natin ngayon mga kabiker is about karburador, no? Kung sulit nga ba yung mga karburador sa Shopee o Lazada na nabibili natin. So bumili ako ng karburador na pang XRM 110. So sulit nga ba ito para gamitin natin? Para malaman natin na sulit, gamitin natin dito sa motor na to. Yun mga kabiker, no, kung mapapansin nyo, tinaras ko na yung pairings niya, no, para mas madali tayo at para mas madali nating maikabit itong karburador na nabili natin sa Lazada. Actually, binuksan ko na to, no, wala na siyang bubble wrap. So eto na. Sulit nga ba ito na gamitin sa mga motor natin? Kasi napakamura lang to. Ang bili ko rito mga kabiker, in order ko sa Lazada is total of 396. Yan. So susubukan natin to kung sulit nga ba ito. Actually, talaga kailangan nating magtipid-tipid ngayon ha, sa sobrang taas na ng gasolina. Maski sa pyesa ng motor, magtitipid tayo. Ngayon, kung hindi naman tayo maselan, no, kahit mga ganitong aftermarket lang, talagang mapipilitan tayong bumili, no? Susubukan muna natin kung sulit nga ba ito, kung okay ba to, yung mga binebenta sa mga Lazada, Shopee, okay ba para sa ating motor. Susubukan natin para makita natin, no? So kalasin muna natin tong air filter niya o air cleaner para dire-diretso na mamaya. So iangat lang naman natin to eh. Hindi naman natin kakalasin lahat, no? Luluwagan lang natin kabilaan. And then, wala na rin kasi yung panghigpit niya rito kaya ganun. Yan. Ito na yung karburador. Ang gagawin natin, papalitan natin ito. Siyempre, kakalasin natin itong mga tornilyo niya. And then, siyempre, para hindi na tayo gagamit ng container para doon sa gasolina, no, kukunin na lang natin yung part ng hose niya at ikakabit kaagad natin yung karburador. Ito. Para hindi na siya matapon. So dito sa part na to, lalagay natin. So yan, naka-off na yan. Kukunin ko muna ito sa kabila. Ngayon, muna. At kinabit ko na yung hose niya. Kung mapapansin nyo, ito yung hose ng gas sa tangke, kinabit ko na sa karburador. So, para makalas na natin. At isa pang bagay dito mga kabiker, kung bakit susubukan natin to, kung sulit nga ba, siyempre karagdagan doon, para makita nyo kung pwede nga ba yung ganitong karburador na pang 110 dito sa mga 125 na carb, no? Kung magmamatch, para makita nyo na rin.
One eternity later.
So yan, tanggal na, no? Nilagay ko lang dyan para mamaya kung papalitan din natin, madali lang.
Ayan. So, kabit natin ngayon yung karburador na bago. No? Tulo na siya. Kabit natin itong isa. Ayan. So, lagay na natin to. Yung piston, labas natin. Tingnan natin kung solid nga ba itong mga nabibili natin sa Lazada. Ang init, no? Pinagpapawisan na tayo mga kabiker. Yan. <laughs> Yan. So, tignan natin, check natin kung maganda yung throttle niya. Yun. So, maganda, no? Ngayon, kabit natin tong air cleaner. Yun ang problema natin mga kabiker. Kailangan natin ng adapter pala dito. Kasi, etong karburador ng 125, malaking bunganga. Dito sa XRM hindi. So, kailangan natin ng adapter dito. Itim na sinisiksik para sumakto rito. No? Yan o. So, ganyan na lang. Pero, susubukan pa rin natin kung okay ba. Okay ba tong karburador ng mga na-order sa Shopee para makita natin kung sulit nga ba. No? So, papaandarin na natin. Dito muna yan kasi kakabit ko din yan mamaya pagkatapos ng vlog natin. Kasi ito, in-order ko to para doon sa scooter. No? Kung maalala nyo yung scooter na pula, yung dinala ulit sa bundok yon. Ngayon, nandito na naman siya. Hirap kasi pag wala kang mekaniko doon at hindi mo maayos. Dito, gagamitin na lang natin dito. No? So ito, try natin ngayon kung sulit nga ba. No? So paandarin natin, kukunin ko yung susi. Ito yung susi niya. Susian natin. Tingnan natin kung ano nga ba. Kung tamang-tama ba yung fit din ba siya. Sana, tingnan natin kung nakakambyo. Ayan, wala. So on natin. Check natin ngayon kung maganda naman yung throttle niya. Ayan. Check natin kung andar siya. Oh, okay.
Masakit seat lang kasi wala siyang air cleaner. Pag nilagay natin yan, okay siya. Ang ganda rin ng tunog mga kabiker, ang ganda rin, no? Sulit mga kabiker. Okay siya, fit na fit din yung tornilyo niya, soft din yung insulator niya. Dito lang nagkatalo sa air cleaner, no? Kasi malaking bunganga nito, malaking bunganga rin dito 125. At mas lumiit ngayon yung bunganga ng carb natin. Sa mga kukuha ng karburador sa Lazada o Shopee, nakita nyo naman sulit, no? Actually, okay siya. Alam nyo mga kabiker, mas titipid yung motor nyo kung ito yung kakabit nyo, mas maliit na karburador. Kasi okay naman siya. Maganda yung response niya, wala siyang problema, no? Madali na lang ito no to pag ganito. Ayan. So, sulit siya mga kabiker, patayin na natin. Yan. So, ganun lang kadali yung video natin. Mas nakita nyo na sulit pala na bumili sa Lazada kahit na mura, no? Actually, pagkasalpak natin, tinry natin, no? Okay naman siya, umandar siya. Eh, walang magandang response, pati revolution, magandang response. Ano? Kasi kung hindi okay yan, doon pa lang sa una, sablay na, no? So, ang payo ko lang sa inyo mga kabiker at doon sa mga bibili, doon sa Lazada, sa Shopee, no? Tingnan nyo yung rate, tingnan nyo yung mga comments, no? So, doon kasi ako bumabase. Ngayon, okay itong nakakuha ko, magagamit ko na ito doon sa scooter. Actually, hindi itong gagamitin ko dito. Itong dati pa rin, kaya hindi ko siya kinalas mabuti. So, yun lang mga kabiker, at doon pa lang sa bago sa aking channel, hindi lang po ito yung mga video natin. Check nyo po yung Chris Custom Cycle, napakarami nating video doon, no? At kung di pa kayo nakaka-subscribe, paki-subscribe na rin to support my channel, and then like and share. And then wag nyo na rin kalimutan mag-click ng notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. No? Sa mga owner ng XRM 125 dyan o RS 125, ano, comment lang kayo kung gusto nyo na malaman yung diagram ng wiring nito. So maraming comment at like sa video ito, gagawin natin yan.